Remembering the pre-war child actress Miss Tina Loy. Si Tina Loy o Cristina Tolentino sa tunay na buhay ay ipinanganak noong July 24, 1936. Lumabas sa mga pelikulang Ang Maestra 1941 ng RDR Production kasama sina Rogelio de la Rosa at Rosa del Rosario at ang kapwa batang si Sylvia La Torre sa ilalim ni Gerardo de Leon. Lumabas din siya sa Hiyas na Dagat 1941 ng LPN kasama sina Mila del Sol, Leopoldo Salcedo, Carlos Padilla, Ester Magalona at Fred Cortes sa ilalim ni Manuel Conde. Nagpatuloy si Tina sa paggawa ng pelikula matapos ang gera. Napanood siya sa Batang Lansangan 1948 kasama sina Mona Lisa at Ricardo Brillantes. At kasama na rito si Priscilla Cellona bilang mga batang lansangan. Napanood rin siya sa mga SAGUR 1949 kasama si Fernando Poe, Mona Lisa, Luningning, Fernando Royo, Bimbo Danao, Patsy at ang kapwa batang si Berting Labra. Sa He Promised to Return 1949 na gawa ng Lebran at Movietec, kasama niya ang Hollywood star na si Scott Elliot at sina Erlinda Cortes, Fernando Royo, Rosa Aguirre, Cris De Vera, Pedro Faustino, Ramon Tello at Berting Labra sa ilalim ng pamamahala ni Fermin Barva. Namayagpag ang karera ni Tina Loy at lalong kuminang noong 1970s na umabot hanggang 1980s. Pinasok rin niya ang mundo ng radyo bilang artista, manunulat at direktora. Ang mga ito ang lalong nagpaningning ng kanyang bituin. Siya ang sumulat at namahala sa comedy drama sa radyo na may pamagat na Tindahan ni Aling Pepang, na tumakbo ng may 10 taon sa DZRH at kalaunan ay nailipat sa istasyon via DZXL ABS-CBN.
Una itong pinagbibidahan ni Matimtiman Cruz at Corazon Rivas, na kalaunan ay pinalitan ni Liberty Ilagan na magpasyang mag-migrate sa Amerika si Corazon. Naisipelikula rin ito sa ilalim ng Sampaguita Picture noong 1961. Nakasama niya ang Mahal, Ginagabisan ni Naman, 1979, ang mag-asawang Fernando Poe Jr. at Susan Roces. Magpahanggang ngayon ay aktibo pa rin si Tina Loy lalo na sa grupong ito. Kaibigan niya malapit sina Gloria Romero, Susan Roces at si Nita Blanca na ayon sa kanya ay nailapit niya sa Diyos bago ito pumanaw. Siya ay may malalim na relasyon sa mga kaibigan na bihira ang nakakayang. Maituturing siya na one of the oldest living actresses in the Philippine cinema, along with Pilar Padilla, Rosa Rosal, Delia Razon, Gloria Romero, Mirna Delgado, Rosita Noble, Caridad Sanchez, at iba pa. Sa isang mensahe na ipinadala niya, sinabi niya na, ngayon pa lang ay naluluha na ako. Ang dami ko pang mga ibig mapasalamatan, gaya ng mga direktor, writers, producers na sobrang sumuporta at nagtiwala sa akin, gaya nina Fernando Poe Sr., Fernando Poe Jr., Dr. C. Perez, Director Jerry De Leon, Director Lamberto Avellana, Boss Vic Del Rosario, sa pelikula at sa radyo at TV naman ay sina Clodualdo Del Mundo, Catimo Lapus, Hernando Ocampo, Kichi Benedicto, Madam Imelda Marcos at Senator Imee Marcos at ang aking pamilya. Sila ang mga anghel na ipinadala sa akin ng Diyos upang magamit ko ang talino na kaloob ninyo sa akin. To God be the highest glory.